Ganito gumupit ng skinhead. Talagang pino. Yan. Okay. Gagamitan nyo ng zero. Yan, ginamitan nyo ng zero. Walang cut yung video ah. Kapagpagan lang natin ng konti kasi may mabuhok eh. Tapos i-spray natin ng tubig syempre. Yung mga mahaba na yan, madadali na natin yan. So yan, one side muna. Nakikita nyo itong guhit na to, yung natira na to. Ito, huwag nyo na itong ahitin. Ito lang ahitin nyo. Yan. Pinakadulo lang. Kaya walang cut yung video ha. Walang cut. So naahit na guys yung kabilang side. Itong guhit na ito nakikita nyo, hayaan nyo lang yan muna. So yung kabilang side naman.
Yan, itong guhit na to, yan nyo lang yan. Tapos dito na tayo sa kabilang side. Kasi yung gagamitin yung blade dito, eh, makapal, ay yung bago. Kasi makapal yung buhok, baliktad eh. <laughs> Yan. So, spray, spray lang. Huwag nyo na masyadong damihan yung spray, baka kasi ano eh, walang shampoo. Yan. So ito, ahitan nyo lang to, yung pinakadulo. Yung ito, yan nyo lang yan. Oh, yan, ahit lang. Pababa lang guys, kasi pag pasalungat, pwede siyang masugat. Kaya pababa lang tayo guys. Yan, walang cut yung video. So ililipat lang natin to. Yan. Yan. Kasi di buhat yung ano dahil wala tayong cameraman, kaya tipid-tipid tayo. Wala tayong cameraman. Ito, titirahin natin to. Yan. Ito lang ha, yan. Yan, pagbanda dito sa tenga, ingatan nyo kasi baka matanggal din yung tenga. Yan. Baka sumama sa buhok. Yan.
Yan guys, tapos na, nakikita nyo may guhit pa. So gagawin natin dyan. Ganito lang. <clears throat> Gagamit kayo ng razor na pino. Ito lang yan guys. Batakin nyo lang to. Ayan. Yan, walang cut yung video. Ito yung pantanggal ng anino. Shadow. Yan. Pero dati, hindi pa uso yung ganito. Mahirap talaga. Kasi gagamitan mo yan ng labaha. Kaya rin natin yun, pero siyempre dito tayo sa mabilisan. Para makuha, madali nyo kagad. Itong ginugupitan natin, anak ni gobernador. Ano, nawala na. Oh, okay na guys. Siyempre, pupulbuhan muna natin. Siyempre yan, kasi marami pang buhok na nakakalat. Walang cut ang video ha. Yan, dito lang yan sa Billy the Kid Barbershop. Oh. Ngayon, kung magbabawas kayo sa taas, ito lang yan. Turo natin ang pagbabawas sa taas. Siyempre, i-adjust natin tong camera natin. Yan. Yan, kung nakikilala niyo yung ginugupitan natin. Yan. Dating pulis yan. Titiro na ngayon eh. <laughs> Ay, dumuduty pa pala. Oh, yan.
Gupitin nyo lang yung sobra-sobra dito, yan guys. Tapos padaanan nyo lang yan ng ganyan para mawala yung kanto. Ayan guys, taas konting spray na lang. Ngayon siyempre, yung buhok niya medyo makapal dito. Gagamitan lang natin ito. Pero pag gumamit kayo nito, kalahati lang. Tapos, huwag niyo na masyadong ano yun, kasi hindi yan magpapantay. Hindi naman talaga papantay pag ganito. Ibig sabihin, maganda yung pagkanipis niya. Kasi pag sinobra-sobra mo siya, pangit, di maganda. Pag natuyo yung buhok. Yan, isa-isang ano lang. Pagdating sa dulo, pakapain nyo na lang. Ayos na. Ayos na. Yan.